Ito ang naging pahayag ni Direk Lauren matapos muling pag-usapan ang naging kissing scene ng KimPau sa What's Wrong Secretary Kim. Hindi pa nga nakakaget over sa cabinet scene, may pasabog na agad na panibagong ganap. Pabiro na sinabi, paano kakalma kung ganyang kalakas ang chemistry ng dalawa. Agad naman na sinang-ayunan ng mga supporters ang pahayag na ito. Ang tindi ng mga bawat eksena. Kaya ang mga fans nagkakagulo na naman sa social media. Ayon nga sa mga komento, Secretary Kim talaga, sabi hindi makatulog. Nauuhaw tapos masakit likod. Dami pa dinahilan, pangpahappy lang pala ang gusto. Pinagbigyan ka na ni Pilot B M C ng pampahappy. Happy na si Secretary Kim kasi kami sobrang sobrang happy at kilig. Busog na busog kami sa mukbang ninyo at walang tulog, magdamag happy pa rin kami. Lalong nagiging ganado ang mga supporters na gumising araw-araw dahil sa non-stop na pagpapakilig ng dalawa. Ayon pa sa isang komento, grabe na puyatan naming mga O F W sa inyo, KimPau. Ganda ng mga behind the scene na lumalabas, mga true feelings ninyong dalawa. Road to forever na. Marami kaming aabangan. Ngayon pa nga lang, hindi kami binigo. Mas hinigitan pa ang mga totoong gumana- gumawa o gumanap. Sobrang professional. Ang lakas ng hatak ninyo sa taong bayan. Ayon pa sa isang komento, ako nga parang feeling ko sila na talaga. Kasi pag behind the scene, ang sweet nilang dalawa. Kung walang silang relasyon, hindi natural ang galawan nila. Ang sabi ng mga matatanda, papunta pa lang sila, pabalik na ako. Ilan lang yan sa mga busog na busog sa ayuda ng mga fans. Sino ang mga kinilig dito? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.